Lalaking nahuling nagnanakaw ng mga gym equipment. Pinasabak sa intense workout routine ang lalaki, napaiyak. Mahirap magtrabaho at magastos ang magsimula ng negosyo. Kaya ang gym owner na ito sa Bangladesh hindi pumayag na maisahan nang mahuli niya ang tangkang pagnanakaw ng equipment ng isang kawatan. Sa halip na ipapulis, pinag-workout ito ng free. Hanggang sa maiyak na ito sa sobrang <laughs> pananakit ng katawan. Ang kinahinatnan ng umiiyak na kawatan na yan, eto. Madalas tayo makakita sa social media ng mga videos o pictures ng mga gym rat o yung mga aktibo sa pag-gym at piniflex ang kanilang mga progress at pinaghirapang figure. Pero ang viral video na ito sa Kutupalong Power Gym Center sa Bangladesh, hindi kinuhanan para mag-flex ng katawan, kundi para ipakita kung paano pinarurusahan ang kawatan na nagtangkang magnakaw ng mga equipment. Inabutan na lang ng owner na si Abdullah Al Mamun na magulo at nawawala na ang ilang equipment sa kanyang gym sa Cox's Bazar. At nadiskubre sa pamamagitan ng CCTV na nilooban pala ito ng isang lalaki. Natukoy at natagpuan ng sospek sa tulong ng mga parokyano sa gym. Pero sa halip na isumbong ito sa mga pulis at ipahuli, dinala nila ito sa gym at pinag-workout. Ayon sa owner, pinagsabihan niya ang mga gym goers na huwag sasaktan ang sospek. Kaya pinag-workout na lang nila ito at pinag-bench press, squat, push-up, leg press, pull-up at chest press. Sa video, makikita kung paano nahirapan ang sospek at namilipit sa sakit ng katawan habang ginagawa ang routine ng nakasuot ng polo shirt at maong na pantalon. Nakuhanan din na halos hindi na maiangat ng lalaki ang kanyang sarili habang nagpo-push up at sumesenya sa lalaking nagvi-video sa kanya na hindi na niya kayang ipagpatuloy ang pag-exercise. Pagkatapos nito ay mangiyak-iyak ang sospek at halos hindi na maituwid ang kanyang mga binti habang naglalakad. Pero ayon sa mga ulat, nagawa pa nitong tumakas at umamin na nagtangka itong magnakaw para sa kanyang pagdodroga. Samantala, hati naman ang naging opinyon ng mga netizen online. Kung ang iba ay tinawag na creative at hindi bayolente ang ipinataw na parusa sa katawan, ang iba naman ay hindi ito ikinatuwa at sinabing hayaan ng mga otoridad na magbigay ng karampatang parusa rito. Sa mga gym rat dyan, ano ang opinyon ninyo sa video na ito? Sa palagay ninyo, ilang linggo bago makarecover ang suspect mula sa intense na workout na ito?
DWIZ Research Report. Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23 nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.